Sa liblib na baryo ng San Roque, may isang punong talisay sa gitna ng lumang daan na bihirang daanan ng tao kapag gabi. Sabi ng matatanda, doon daw naninirahan ang isang nilalang na matagal nang nangunguha ng kaluluwa, isang aswang na hindi tumatanda. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, umuwi ng mag-isa si Lira, isang dalagang galing pa sa bayan matapos maghatid ng mga tinapay. Tahimik ang paligid at tanging huni ng tuko at kaluskos ng mga dahon ang maririnig. Habang naglalakad siya, napansin niyang parang may sumusunod sa kanya, mabagal, ngunit tiyak. Siguro pusa lang, bulong niya sa sarili. Pero nang lumingon siya, wala ni anino. Nang sumapit siya sa punong talisay, biglang may humuni sa kanyang likuran, isang mahabang, malamig na tunog na parang galing sa ibang mundo. Lira ad. Nanigas ang kanyang tuhod. Kilala siya ng tinig. Boses iyon ng kanyang ina, pero matagal nang patay ang kanyang ina. Dahan-dahan siyang lumingon at nakita niya ang isang babae, nakangiti, may mapupulang mata at mahabang dila na unti-unting lumalabas. Tumakbo si Lira, ngunit bawat hakbang ay tila bumibigat. Naririnig niya ang pagaspas ng pakpak, at sa bawat paglingon ay mas malapit na ang nilalang. Pumasok siya sa lumang bahay ng kapitana, umaasang makapagtatago. Ngunit paglapit niya sa salamin, nakita niyang ang kanyang refleksyon ay walang anino. Matagal na kitang hinihintay, sabi ng tinig sa dilim. At sa sandaling iyon, unti-unti nang nag-iba ang anyo ni Lira. Ang kanyang mga mata ay nagningning ng pula, at ang kanyang ngipin ay humaba, tila mga pangil. Sa unang pagkakataon, naunawaan niya kung bakit siya hindi tinatablan ng lamig at kung bakit palaging inaantok tuwing araw. Siya pala ang bagong aswang ng San Roque. Mula noon, tuwing kabilugan ng buwan, may maririnig na naman sa likod ng punong talisay, ang huni ng isang tinig na naghahanap ng bagong katawan.